Lahat. Magandang tanghali. Nandito naman ako sa aking silingan na nagtitinda ng mga ulam. <laughs> Sudan. Oh, lain-lain mga sudan niya. Tanan nyo ha, ang mga sudan niya ha. Ito mga sudan, ito mga ulam namin dito. Oh. Kita nyo ha. Oh. Yan. Lumpia. Lumpia, torta. Oh. Ginisang gulay. Oh, inisad. Kangkong. Kangkong. Kangkong na sad. Oh, ito. Tinunuang langka, ginataang langka. Oh, di magda-diet, buwad. Buwad. Nauna siya, buwad. Ang tagaluto namin, ayan, ang tagaluto. Kaway-kaway naman diya. Oh, ayan ang silingan namin na kugihang magluto ah. Kita nyo na. Oh, da. Sige. Kung ganahan ninyo na mapalit ang sudan o mga ulam dito sa amin. Meron din.